Solid, mapapa-English ako. Sir!
Ah, you're the guy.
Yes, sir!
It's a brand new. There was a little bit. You see the light is on. Yeah, 4 VR.
Mahina yung battery eh, yung pinaka-issue. Ito, mahina yung dito. Maganda yung exhaust niya. So, magandang tanghali sa inyo. May lakad tayo biglaan dahil may bibilin tayong motor. Op. May bibilin tayong motor na second hand. Actually, para ito sa kapatid ko, Mio Sporty. Ngayon, ang meet up namin ay dito sa may Astro Park. Dito sa may Angeles. So actually, parang kano, foreigner or Amerikano, basta nag-English eh, yung nagbebenta ng motor. Dahil nung nag-approach ako sa post niya, ang dami ko sinabi, puro Tagalog. So bigla siya nag-reply, English. So ibang lahi pala. So base rin naman sa profile pic niya, foreigner talaga siya. So medyo na-nosebleed ako ng konti sa mga <laughs> conversation namin. Pero yung habol ko kasi yung unit, maganda siya. Gagamitin kasi siya service ng kapatid ko. Hindi ko rin kasi mapahiram itong ating si Scarlett or si Pindot dahil biglaan. Gamit natin siya sa mga vlog. So hindi ko mahatak kapag kakailanganin natin. So kaya naman bilhan muna natin siya ng Mio Sporty na second hand. Mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung kondisyon, kung maganda ba siya. Pero para magkaroon kayo ng idea, nasa 2013 nata yung model niya. All stock pa siya, complete ORCR, original, hindi siya Xerox. May mga konting modification lang katulad sa carb. Nakalimutan ko yung brand na ipinalit niya. 58 mm millimeter block. Ewan ko kung 58 or 59 ba yun. Tapos yung issue niya lang, mahina daw ng konti yung baterya at walang center stand. Ewan ko lang kung ma-videoan ko yung conversation namin kasi medyo nahihiya akong document gamit yung GoPro natin. At wala tayong POV na necklace. Sasabit ko sana sa leeg eh. Para if ever, normal na conversation, maririnig nyo. Marami na rin akong tinignan, marami akong chinyat at nakita sa marketplace, pero hirap talaga akong makita ng mga nasa 20K eh. Yun lang kasi budget natin at hulog-hulugan na lang siya sa akin ng kapatid ko. Ayoko naman pakuhanin ng hulugan ng motor dahil sobrang taas ng interest. In the long run, medyo malaki yung gagastusin niya. Also, kumuha tayo ng Yamaha na Mio para if ever, magamit rin natin sa vlog. May vlog rin natin kung halimbawa may sira, may kailangan linisin. Also sa maintenance sa pagdi-DIY. So parang dagdag collection na rin natin sa mga unit na binablog natin or dini-DIY, diba? Paunti-unti lang, pakonti-konting unit. So soon, dadagdag tayo ng mga ibang unit pa, ibang scooter. Focus lang kasi tayo sa scooter eh. Makikita nyo naman yung mga naging motor natin, lahat scooter. Pero yung pinakaunang motor natin, yung Fury, Panahon na yun, di pa ako nagbablog eh. Pero yun, semi-clutch yun. Wala siyang clutch dito talaga, semi-clutch lang siya. Yung meet up namin dito sa Shell, sa may Astro Park dito. So mahirap yung likuan dito. Saan ba tayo dadaan? Ang hirap dito ah. Hindi tayo mag-U-turn dyan dahil malayo-layo yung Shell. So punta tayo dun. Ayun yung Astro Park. Ayun o, kung mag-U-turn tayo dyan, di tayo makapunta sa Shell. So dito tayo U-turn. Ang lalaki ng mga sasakyan. <laughs> Ang hirap mag-U-turn. Pinagbigyan nila ako pero hindi nila alam. Sa inner lane ako eh. Ito na yata siya. Parang ito na. Oo, ito na. Solid, mapapa-English ako. Sir!
Hi, you're the guy.
Yes, sir!
Message, you read the specs?
Yes, sir. I read the specs.
You read everything?
Yes, sir.
I'm gonna tell you one thing, mate. I have the 28 carb. I told you as you see, eh?
Yes, sir.
But for me, it doesn't run nice on that 28 carb. It runs good, but it doesn't run nice. And this bike, look, I made, if you want, I have the brand new stock.
Okay, sir. Ah, okay. The stock, sir. Oh, yes, sir.
It's a brand new one. So it's better that you replace it. If you
Fuel consumption, sir.
with this car, it's pretty high.
Hi, sir.
Like high. If it's normally 3 liters per 100 kilometer at normal, then it will be maybe 4.
Okay, sir.
But with this car, with the new car, it's back to normal.
Yes, sir.
So for the rest, it's the battery. I told you the battery is 100%.
Yes. Ah, okay. So you will start with a kickstart.
Yeah.
Okay. But if you recharge the battery, sir, the starter.
One click. One click.
Ah, okay, sir.
Just like your click. One click, mate. It's a brand, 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 brand new.
Is this brand new, sir?
Brand new, mate. It's never used.
Okay, sir.
Never. It's brand new.
It's fit in here, sir.
That, boom, bam. Plug and play. You put it in, click, bam. One click.
Okay, sir.
Brand new, mate. 4R, CR, zero sales, and even the paper from the bank that the bike is fully free, search everything from the first owner.
When it is last registered, sir?
Open. 2019, but he lost the last registration business.
19. I will just check the, ano, sir, the engine number and the chassis number, sir.
Yeah. Number, go check it, mate. Here, chassis number. If you left the number, you know, yeah. There somewhere. It's like, mate, don't worry.
Like, can I check the bike or test it, sir? Sir, I am not just here, sir.
You test it, right? I
So that I will know the
one click. One.
Yeah, you have to put hard because it's a 59. It's a fast bike, trust me. Yeah.
I will just go around there, sir.
Try it, mate. You will see it with that car. You're gonna, if you buy it, you're gonna change that car with pleasure with the new one.
Okay.
With pleasure.
A few moments later.
It's a fast bike, mate. Trust me. It's faster than your clicker if you use that car.
Yes, sir. Yes.
But with that car,
It's for my sibling, sir.
it will like.
The all working, sir.
Everything is working, but you need the battery. You see, if you now your light is on. Huh? Because there was a little battery.
Ah, okay.
You see your light is on. Your left light, you see it in the, yeah, you go here. The signal lights. You see it here. But they go not left now because people got it. But the battery is 450. See, now they work. And this one are new. That one are the original plate. What it needs is cleaning and then good washing and then I give you the new car and I give you 1,000 discount. Then you have it for 19K.
May malapit na 7-Eleven dito, kuya. I will just come back.
I wait for you.
So yun, cash out lang tayo. Tapos bilhin na natin. Goods naman yung makina eh. Naka 58 mm carb pero may spare carb naman siya. So goods naman siya. From 20K binigay niya ng 19K. So wala siyang bank account, withdraw na lang tayo dito.
Ah, okay. It is complete, sir.
It's complete. There we go. There's me. Papa.
She's a girl.
I should go. Then especially change the car and put the battery that she can push here because she cannot push.
Diba?
Thank you, bro.
Thank you, sir.
Thank you.
Okay, sir.
Take care of it, huh? And
Thank you.
okay. You know how to start or must I start again?
I get sir.
Voila. Okay. Okay. Take care, mate. Huh?
So yan na po yung nabili nating Mio. Kanina hindi na natin na-test drive dahil nawala ng audio yung video natin. Pero ngayon, tignan natin ang masinsinan. Dito sa gulong niya, medyo manipis na ng konti. Palagay ko mga 50% pa to. Yung speed cable niya dito or yung speed sensor niya dito, hindi na po gumagana. Hindi po kasi umiikot yun dito, also yung dito sa gas. Yung mga ilaw niya, ayan yung sa flasher. Mahina yung battery eh, yung pinaka-issue. Ito, mahina yung dito. Pero gumagana siya. So dito naman sa rear wheel natin, Bah, medyo makapal pa siya. So ito nasa 80% pa siguro. Gumagana yung stoplight nyo. Sa exhaust po niya, naka Hero Racing Performance. Ewan ko lang kung medyo branded yan or mumurahin, pero maganda yung tunog niya. Ngayon may binigay po siya sa akin na carb na pwede nating ilagay pamalit dun sa 58 mm carb na nandito. Base sa pagkakasabi niya, hindi okay yung nandito, kaya mas okay na palitan natin itong bago. So ito yung binigay niya. Brand new naman daw sabi niya, at halata naman hindi pa naman gamit. Pero hindi ito, medyo magalaw na siya eh. Yun, napaandar natin kanina, buntik pa akong matumbay eh. Sa price niya, kung narinig nyo, 20 nga siya, tapos naging 19. Nabawasan pa natin ng konti. Good deal naman siya kasi kung titignan mo sa market price or marketplace, ito na yung isa sa may pinakamababang value. Dahil sa sobrang liit na, kasingit-singit ah. Banggitin lang ulit natin yung ginawa natin kanina para may idea kayo kung titingin kayo ng second hand at kahit wala ng mekaniko. Pero mas okay pa rin talaga kung may mekaniko kayo, kung may mahata kayo. Pero ito lang yung mga advice ko kung titingin kayo, kayo lang mag-isa ng motor. Una, dapat alamin nyo muna yung details. So kung titingnan nyo siya sa marketplace, makikita nyo na agad yung details. So i-filter out nyo na po agad yung mga negative, parang negats. Una na dyan kung original yung papel or Xerox lang. Kapag Xerox yung papel, may binakaw yan at saka mahirap ibenta ulit if ever. At saka maraming may ayaw ng Xerox na papel dahil parang hindi legit. So yun yung una, yung papers. Tignan nyo kung original. Sa case natin, original yung papel. Also, may deeds of sale. Tignan nyo kung all stock din yung nasa description. Pag all stock, ibig sabihin, yung makina kung hindi pa nagalaw, hindi pinalitan ng kung ano-ano yung loob ng makina. So about sa price naman, hindi porke goods na, original papers, all stock, no issue. Tignan nyo rin yung market price niya. May tinatawag tayong benchmark or market price depende sa year model at saka kondisyon ng motor. Halimbawa ito, 2013 model, nasa 20K na lang po yung ano nito, benchmark, yung bench price. So mag-filter out din po kayo sa price, tignan nyo yung pinaka-average. So hindi porke mura, good deal na siya. Siyempre tignan nyo rin sa personal kung may issue. So punta na tayo kapag ano, pag sinipat na natin yung motor. So pwede kang magdala ng mekaniko kung trip mo, pero yun nga, ito yung mga advice ko kapag wala kang mekaniko. Check mo yung ORCR niya kung original. May mga video sa YouTube paano malaman yung original. Ibig ko sabihin, may mga original kasi na pineke. So nasa ano yun eh, nasa texture ng papel, yung gilid, kakapain mo. Titignan mo kung yung number, yung kulay pula is medyo nakalubog, talagang tinatakan, mga ganun bagay. So ma-search nyo na yan. Also, tingnan nyo rin kung yung chassis number tsaka engine number doon sa CR is magmamatch sa mismong motor. So kagaya ng ginawa natin. Yung chassis number, Yan yung printed na number dito sa frame ng ating mga motor. So kadalasan nasa ilalim yan ng upuan. Yung engine number, syempre nasa engine yan, which is nasa gilid, nasa bandang baba ng ating mga motor. Yan yung ini-stencil kapag nagpaparegister tayo. Pag okay goods na, inspection, tignan nyo yung mga lights, kung gumagana, all working, signal light, sa mga switch, signal light, brake light, check nyo. Kaya kapag nahanapan nyo pa ng issue or ng hindi gumagana at hindi siya naka-specify dun sa specs or naka-post sa marketplace, magagamit nyo yun para maiawas nyo pa yung presyo. Sa makina naman, paano mag-check ng makina? So may tinatawag din tayong inspection at saka road test. Sa inspection, tignan nyo kung tumutulo, may biak or may unusual na condition yung makina. Pinakamalalang sira lang naman yan is kung may biak at may tumutulo. Patay kayo nun, lagi kayo maubusan ng langis. By the way, sa paakyat, kaya niya, in fairness. Also, sa road test, malalaman nyo rin kung maganda yung makina, kung maganda yung hatak or hindi siya namamatayan. Actually, minsan sa karburador din yung dahilan kung ba't namamatay yung engine natin. Pero kapag nagpa-function siya ng maayos, ayan, good siya. Maganda yung exhaust niya. Good yung takbo. Kasi kung di gumagana yan, yun talaga yung huwag niyong bibilhin kung di nyo mapagana yung motor. Huwag niyong bibilhin, huwag kayong magbabayad nang hindi gumagana yung motor, hindi nyo napaandar. Medyo tanga na lang kayo <laughs> nun sa part na yun. Kasi parang binili nyo na yung problema ng iba. Pero case to case basis na lang kung naka-indicate na hindi na gumagana yung makina at kailangan talagang i-refresh, halos kailangan ng palitan ng buo, nasa inyo na lang yun. Pero sakit ng ulo yun, lalo na kung di naman kayo marunong gumawa, ano. Mapapagastos pa kayo sa pagpapagawa sa mekaniko. Tapos, doon naman po sa price, kung ano po yung posted, halimbawa fix na. Kapag sa personal, sa nakita nyo na yung unit, nagkabayaran na kayo, try nyo pang tawaran ng konti. Kasi malay mo, babaan niya pa. Tawad pa kayo ng konti, halimbawa sa akin, 20 fix. Nababaan pa natin siya kahit papano ng 19K. Pero ganun pa man, syempre may mga kailangan pa tayong ayusin dito, so gagastos pa tayo ng konti. Pero at least mura natin nabili yung unit. So ayan lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Second hand na motor, Mio Sporty. Ride safe po sa inyong lahat. Bye-bye.